May umikot-ikot pa oh. Wow! Astig talaga oh. Ang ganda dito guys, oh, maluwag yung palayan. Oh. Wow. Wow, ang bilis oh. Alright, let's go mga idol. Maghanap tayo no ng resorts. Puntahan natin no mga idol no. Alright, dito na tayo no mga idol. Water park of ano. So magandang araw no mga idol. So ito po yung Almont no. Water park. So yan no. Maganda dyan sa loob no. Tingnan natin mamaya kung anong mayroon dyan. So dito to no, sa Santa Rosa, Nueva Ecija no. Yan no, malapit na sa highway. Yan no, highway na yan eh. Dito no. Punta natin mga idol kung anong mayroon dyan. Tanong natin kung anong maganda dyan. So bye. So maluwag po no mga idol no, yung parking area niya. Dito, pati doon sa kabila meron din. So dyan no. So puntahan natin no, tanungin natin dyan. Mag-inquire tayo. So maganda siya oh. Ang daming mga I love Almont. So dyan welcome. Ito yung entrance nila. Dito magbayad. Ganda oh. Wow. So unahin natin sa swimming pool no. Oh. Ang ganda mga idol oh. So marami sila swimming pool no. Isa, dalawa, tatlo. May slide sila dyan. Pati dito sa kabila mayroon din. Puntahan natin.
Ito, mataas yung slides nila. Ano, paikot-ikot, parang ahas ba? So dito, oh. So dito pang bata to rito, no? So yan yung function hall nila. Yan. Ang daming mapaliguan. Yan, pang bata dyan. Pwede rin pang dagko dia. So kung dire mo, no, mag-slide, akyat kayo dyan sa taas. So ito na yung loob guys, no, sa Almont Water Park. So napakaganda dito, no, magpamilya bonding. Yan guys, oh, kita nyo naman ang area, oh. So ito function hall. Yan. Ito pang bata to rito, no. Pwede rin pang dagko o pang malaki. Oh. May umikot-ikot pa, oh. So doon sa taas. Wow! Astig talaga, oh. Mga cottage. So ganda, no. Slideshow doon sa taas, meron din doon sa taas. So ito yung sa likod na, no, mga idol. Inikot natin to, no. Yan. So napaikutan to siya ng mga cottage, no. Ito sa likod, oh. So malaki to siya, papunta pa doon. Puntahan pa natin doon, no. Ikutin natin to. Buong resorts. Maluwag siya. So yung swimming pool nila, isa doon sa pangbata, isa dito malaki. Mayroon pa rin dito sa kabila. Kabila din. So yung comfort room nila, oh. Ang ganda. Yan. So punta tayo sa kabila. Isa lang to siya, no? Isa lang. Parang ano lang siya.
Ay, wala na tong tubig pala. So hindi na yata to inoperate dito. Wala na siyang tubig guys. Oh, maganda pa naman sana to dito oh. Wala na siya, na tinanggalan na siya ng tubig. Oh. Maluwag pa naman sana. Doon na lang sa kabila oh, may slides din. Wala na siyang tubig. Hindi na nilagyan oh. Oh, maluwag pa naman siya, malaki. Si papunta doon, mayroon doon, dito. Punta rito. Oh. So, wala na siyang tubig no. Dito tayo sa kabila. So, mayroon din dito oh. So, yan, mataas yan mga idol oh. Yung slide na yan, mataas yan. Yan oh. Ang ganda guys. So, dito lang to niya no, sa Santa Rosa, Nueva Ecija. So, gusto magpunta rito, tirada na. Napakaluwag pala dito. Kadaming cottage. Grabe. Ang ganda pa dito mga idol kasi malamig siya oh. Tingnan nyo. Ang daming, ang tawag to, bunga ba tong papunta pa doon no? Kaganda, maluwag. Walang katao-tao dito no mga idol. Ako lang yata yung pumunta rito eh. Yan oh, aircon pa yung kwarto nila. Kaganda. Yan. Papunta doon. So comfort room na pala to doon sa kabila oh. So ito ang mga idol, palabas na to. Ang ganda guys, maluwag. So ito na po yun no, mga idol. May apartment po to dito no, Salmon ito. So marami po sila no. Oh, 1 to 20 ka rooms.